dating Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Kanyang matibay na kakampi, espiritual na tagapayo at tapat na kaibigan. Magkasangga, walang iwanan. Parehong pilit na pinababagsak ng mga kurap at sakim sa kapangyarihan. si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Pwersahang dinala sa panyagang bansa. Iligal na ikinulong. Niyoraka ng kanyang mga karapatan. At ipinahiya sa buong sanlibutan. I Rodrigo Roa Duterte. Samantala, gamit ang iligal na warrant ay marahas na sinalakay ng kapulisan ang mga compound ng KOJC sa Davao City at Sarangani at nilabag ang mga karapatang pantao ng na mga naroroon. Sinigundahan pa ito ng pwersahang pagkubkob sa KOJC Central Headquarters sa loob ng labing anim na araw na nagmistulang war zone. Lahat ng ito'y ginawa para lamang pasukuin si Pastor at C. Kibuloy you go to any human rights advocate, there's nothing that we did. There's nothing that we did. <makes noise> Lahat ng pumasok na polis, hindi armado. Walang pari. <makes noise> Dalawang lider, tapat na magkaibigan. Biktima ng maduming laro ng politika sa Pilipinas. Iisang mukha ng pang-aapi, Parehong pattern, parehong taktika. <makes noise> mga gawagawang kaso, brutal na paggamit ng puwersa. Lahat ng yan ay upang patahimikin sila. Doon pa man, bago mangyari ang mga walang katarungang ito, sinubok na ng panahon ang kanilang samahan. Mula pa noong unang bahagi ng 1980s, si Duterte noon ay isang piskal at si Pastor Kibuloy noon ay nagsisimula pa lamang ng kanyang ministeryo sa isang maliit na kapilya sa Agdao, Davao City, ay may iisang pangarap. Isang bansang malayo sa korupsyon, droga at insureksyong komunista. Ang Sunshine Media Network International ang naging pinakamalakas nilang sandata. Ang tanging network na walang takot na naglalantad ng katotohanan. Ngunit ang katotohanan ay may maraming kaaway. Lagay niyo dito yung prangkisa niyo on the line. Noong 2023, pinalaan na ni Vice Presidente Sara Duterte si Pastor Kibuloy tatargetin ang SMNI. Isusunod na pabagsakin si Pastor Apollo C. Kibuloy at ang kanyang simbahan gamit ang mga kawagawang kaso. Bibili ng mga miyembro, babayaran para maging false witnesses. Ikukulong ang kanyang ama sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. At pagkatapos, siya naman ang isusunod Bakit ganoon na lang ang obsesyon ng administrasyong ito upang pabagsakin si Pastor Kibuloy dahil sa kanyang ipinaglalaban. Si Pastor Kibuloy ay hindi lamang spiritual na leader ng KOJC na may 7 milyong nasasakupan sa buong mundo. Siya rin ang nagtatag ng Jose Maria College Foundation Incorporated na nagbibigay ng libre edukasyon sa maraming kabataan. Noon pa man, siya tumutulong ng walang hinihintay na kapalit sa mga kababayan nating nangangailangan mula sa mga kabataan. Sa mga biktima ng sakuna at kalamidad. Mga katutubo. At sa pangangalaga sa inang kalikasan. Siya ang puwersa sa likod ng SMNI ang tanging network na lumalaban sa so korupsyon, droga, terorismo at hindi nababayaran ng kahit anumang suhod. Siya ang pinakamalakas na kakampi at tapat na kaibigan ni Duterte kung kaya't siya ang unang ginipit. Isa-isa nabubuo ang mga piraso ng plano ng mga kaaway. Natanggal ang lahat ng balakid upang hadlangan ang pagbabalik ng isang Duterte. Dinubusalan ang maraming karapatan, ngunit hindi na bulag ang taong bayan. Naikulong man si Natatay Digo at Pastor Kibuloy, ngunit hindi matatahimik ang katotohanan. Mas lalo nilang sinusubukang pabagsaki ng mga Duterte, mas lalong lumalakas ang boses ng taong bayan. Protektahan natin ang konstitusyon at sama-sama nating ayusin ang Pilipinas. bumoto para sa mga may tapang na lumaban at totoong malasakit sa bayan. Pastor Apollo C. Kibuloy sa Senado. Tapat na kaibigan. Boses ng mga inaapi. Vote straight PDP laban. Vote Pastor Apollo C. Kibuloy. Number 53 sa Balota.